What's good, mga pare? Ito, simula, samahan nyo na naman kami sa isang malupit na araw. Pero sabihin ko lang sa inyo, today last year, August 18, 2024, nag-start kami ng construction para sa Top Tier Bronte. Last year, nagsimula yung construction namin. Ang video natin today is papakita namin sa inyong lahat yung 3 shops namin. So pupuntahan natin yung Kerr Street and yung Preserve. Kasi ang Top Tier, meron kaming 3 shops dito sa Oakville.
Sakit sa mata pag di mo talaga tanggap.
So familiar naman na kayo sa Top Tier Bronte dito sa kung saan ako nagtatrabaho.
Sa mata. Sakit sa mata pag di mo talaga tanggap.
Marami na akong video minake dito pero sa Kerr Street tsaka sa Preserve, wala pa masyado.
Sakit talaga.
So tara, puntahan natin sila.
Sakit sa mata pag di mo talaga tanggap na malayo na ang inabot at saka di ako nagpapanggap.
So ngayon, kasama na natin ang tropa natin si Josh. Nandito tayo sa Kerr Street. Ito yung pinakauna-unahang barbershop ng Top Tier. 4 years na to nakatayo. Dito kami natuto lahat. Dito kami lumaki. Dito kami lumakas. Dito namin natutunan ng rat-rat. So, tara, pasok tayo para makilala natin kung sino ba yung mga nandito. Dito nyo rin makikilala yung pasimuno, yung nauna sa lahat. Kung sa tingin nyo malakas na ako and sa tingin nyo kami na yung magagaling rumatrat, hindi pa, pare.
Oh, tangina, yan talaga, raratrating ko yan.
Oo. Mga pare, gusto ko makilala nyo ang Top Tier himself.
Ah!
<laughs>
Yeah.
So ito si Leo, siyang nagsimula, founder ng Top Tier Oakville, you know?
Oo.
And siya ang pinakamalupit sa lahat.
Oo.
Siyempre, anong oras na ba?
Anong oras na ba?
Bakit?
Tingnan mo nga to.
Oh, <laughs> shit.
Lapitan mo naman, pare. Para mapakita natin.
Anong oras na ba? Tingnan mo nga to.
Anong masasabi mo sa mga taong humahanga sa'yo?
Walang humahanga sa akin. Pero may nakikita akong mga humahanga sa'yo. May isang lalaki na mukha ng bangkay eh.
Uy.
<laughs>
Kakahanga sa akin, nagmukha ng bangkay, no?
Yeah. Parang ano kasi yan, pagtapos na yung henerasyon mo, tapos na.
Tapos na.
Yeah.
So, pero,
Kasi may sinabi niya, consultation niya daw, 30,000 pesos.
Oo. Kumikita na ng 30,000
holy!
Oh my God, yung consultation niya, 30,000 pesos.
pesos.
Baka,
Kasinungalingan!
consultation 30,000.
Eh, tapos sinabi niya, oh, kailan ka ba nakamake ng peso sa Canada? Ay!
Kasi nga, dollars kami maningil, pare. Kino-convert lang namin, pare. Kasi mga, nahihirapan kayo mag-convert eh.
Oo.
Ha? Kino-convert na namin para sa inyo.
Ginagawa na namin yung math para sa inyo.
Mga pre, tatry natin yung juicing na, juicing. Ewan ko, pampalakas daw. Ewan ko, baka humina ako dito.
Nagki-cleanse. Juice cleanse.
Well, that's pretty expensive, bro. It's like $300, bro. $300 for the week.
It's not even that bad, bro. It's actually pretty good.
But, bro, in 1 week, he's gonna lose like 40 pounds.
It's pretty good juice.
Bo, wag mo dalhin yung mga asawa mo dito kasi mga pogi kami, ha? Especially yung Jollibee na barber na yan. Sampalin kita pag nakikita kita, boy.
<laughs> Yari ka, pare! So, ito ang Kerr Street. Dito kami nagsimula lahat. Dito kami lumakas. From 0 to 100 kung nasa na kami ngayon, ha? Ito yung nagturo sa amin rumatrat, itong location na to. Ha?
Bahay namin to.
Dito kami lumakas. So, Joe, ano masasabi mo sa Kerr Street, pare?
Sa Kerr Street, Ito, dito lahat nag-umpisa. Ito yung main base, main location. Pero may papakita ko sa'yo. Halika dito, halika dito. Naalala mo pa ba to, pare?
Shit.
Dito yan nakaupo si pare.
Dito, ito ang ano, dito ako sa corner na to, natuto pare.
Yan. Dito nagsimula lahat.
Rumatrat, kumita ng pera. Ito yun.
Okay, bro, take the G-Wagon keys. Let's go.
So guys, nakita nyo na yung Kerr Street. Ngayon, punta tayo sa Preserve mga pare.
No, I'll see you later.
Talaga. Masakit sa mata pag di mo talaga tanggap na malayo na ang inabot at saka di ako nagpapanggap. Lahat to naganap nang wala kong inaapakan. Abangan mo na lang kasi marami-rami na rin ako mga idadagdag. At saka pag alam mo kay sasagad.
Tatatarin natin yan, boy.
See, nakikita nyo to? Nandito na tayo sa Preserve, guys. Ito yung pangalawang store namin. Kaya nakita nyo dito nagsimula. This La Familia. You know? La Familia. Whoever, kung sino man magpapatato nito sa likod nila, may free haircut forever. So mga pre, kasama natin si TJ. He's the owner of this shop, bro, and he's only 21 years old, bro. So yo, TJ, tell all our viewers how to do it, how to be like you.
Man, well, I started young, so if you haven't started already, you're already too late. The best time to start is right now, not tomorrow. Start now, and put in the work every single day. I work 7 days a week. I've been working 7 days a week for a while, and it becomes part of your lifestyle. I don't view it as work.
Boy, blackjack, put on blackjack. Go
I just show up every day, and
What can you say about Top Tier, bro?
I'll say Top Tier is more than a barbershop. You'll see in commercials and stuff, we're the team, we're accepting new people on the team, this and that. Bro, we're not a team, we're a family. This is more than just a barbershop. We eat together, we work together, we make money, we play basketball, we do things that we love. And that's what makes it more than just a barbershop.
We go to Mexico together.
Yeah, exactly.
Jeez, you know?
You guys haven't been to Mexico together, so you're lacking.
Oh yeah. Yeah, bro, you're lacking. Yung tatlong location namin dito sa Canada. Yun yung dahilan kung bakit malakas kami. Nakita nyo naman, narinig nyo naman galing kay TJ. Top Tier is more than just a barbershop, bro. It's a family. And, bro, ano bang ginagawa ng mga pamilya? Pinapalaki yung isa't isa.
At dito nyo makikita na barbering ngayon ay pabata na ng pabata. Ito yung makabagong pamamaraan na ngayon.
Mga bagong generation. New generation, new gen.
Yo, ito yung modern way na of barbering, you know.
Alam mo yun?
Yung kung yung mga owner dati, puro matatanda, ganyan-ganyan, hindi.
Yeah.
Ngayon, middle age na, kahit mga teenagers pa lang, mga 20s pa lang.
Yeah.
Yan, owner na, owner, diba? Yun na yung way ngayon. Kasi kung kaya nilang gawin ng mga matatanda, mas creative yung mga kabataan ngayon.